Ginawang tapunan ng mga asong hindi na maalagaan ang isang isla sa Cebu. Kaawa-awa ang lagay roon ng mga hayop na nangangayayat na. Naa sa frontlining balita si John Aroa ng News five Visayas Exclusive.
Sa ilalim ng Cebu Cordova Link Expressway o C C L E X, matatagpuan ang Shell Island. Dito, nadatna ng News five ang labing pitong asong madumi at nangangayayat. Meron ding wala ng buhay at naaagnas na. Kwento ng animal welfare advocate at rescuer na si Janice Palermo. Isang dosenang aso mula sa isla ang kanyang inilikas noong nakaraang linggo at dinala sa kanyang shelter sa Carcar, Cebu.
Ay nagsabi sa akin na kapag nakakagat daw sa mainland or ayaw na ng mga may-ari, ina, pinapadala dito sa island. At
Hindi niya raw masagip ang iba dahil pahirapan lalo't umiiwas na rin ang mga hayop. Nakausap ng News five ang isang bangkero sa isla. Pag-amin niya, binabayaran sila ng one hundred hanggang two hundred pesos ng mga pet owner na hindi na kayang mag-alaga para lang isako at dalhin sa Shell Island ang mga aso.
Nalaman ko doon na ano daw, pag pinadala nila sa City Pound, eh malaking gastos daw. O, tapos, magbayad pa sila dito, pinadala na sila sa ano, pinadala, pinadala na lang sa amin, sa akin, para dito na lang nila itapon para wala na silang ano, binabayaran nila ako.
Idinulog ng News five sa City Veterinary ang insidente. Sa ngayon, pinaiimbestigahan na ang mga pet owner na inabandona ang kanilang mga alaga sa Shell Island.
Pananagutan siya, no? Based on animal welfare because that is abandonment. Abandonment is already a form of cruelty.
Nakikipag-ugnayan naman ang Cebu City L G U sa Cordova na sakop ang Shell Island. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five, Visayas!
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.